Welcome to our vlog.
Vlog nineteen?
Vlog number nineteen.
Hi, vlog!
Ngayon ay, wala kaming, ay may klase pala kami pero di kami pumasok.
Hi, vlog. So, lahat kami inaantok. Ang ganda nito. Oh, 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 oh. Ito.
Ayan ang A I girl na maganda.
Yeah, girl.
Wala pang exam, namumutla na.
Oh.
Sila, ayan, at saka ayun, sa Thursday pa sila mag-e-exam.
Gusto mo kayo mag, mag ano, panelist?
Gusto niyo daw. Wala po yung grade nine kong sarili. May girlfriend ngayon, college na ako, fourth year, wala. May boyfriend ka? Grade ten. Anong din?
Sub press.
Kasi kapag...
Tandaan niyo yung mga mukha nila. Ayan, si Raquel, si Janine, si Marichube, si Sheila, yan, mga tarantado sa room niya. Ay, sa number one fan namin. Kasi pengi pong star, guys. Sa M L, please, no streak na po ako. Yung twenty-two star ko, naging fourteen.
Hindi, wala.
Yun yung mga nakakalaro namin. Si Noze, si Senpai, Judas, si Mau ba yun? Mau. Mau.
Maui?
Tapos si J nine. <laughs> Parang Elliot pangalan. Boy, mag-Roblox tayo. Ano Roblox?
Baka sa mga hindi na sumasama sa
I knew there's something off about you. You're gay! <laughs> Ano yung nalaglag? R I P. Tan.
Masaya lamang ako na hindi ko na-expect.
Hindi ka mamamatay dyan, tanga. Nakaisip na naman sa akin. Number, guys, number.
Number six.
Ulit-ulit yung six. A, B, C, D, E, F.
Ferdy heads.
What happened, Bella? Why are you crying?
Ano? Vampire.
Ayan ang mga panelists, ang mga taga-husga. Anong atake niyo sa panghuhusga ngayon?
Okay.
Na-practice mo na ba yung mga dialects mo? Paano ka mag-isa? Gaganto ko. Pwede mo.